Ikinasa sa Cotabato City ang pangalawang public hearing kaugnay sa B T A Bill number forty-two at Parliament Bill number eight, ang mga panukalang batas na naglalayong palakasin ang irrigation system sa Bangsamoro Autonomous Region. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Inilatag ng mga dumalo sa public hearing kaninang umaga kaugnay sa B T A Bill number forty-two ang kanilang saloobin hinggil sa panukalang batas na naglalayo na palakasin ang irrigation system sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Isa sa mga nanguna sa pandinig si B T A Deputy Speaker Baintan Ampatuan na principal author ng B T A Bill number eight o naglalayong matatag ng Bangsamoro Irrigation Coordinating Office.
Para sa akin, the most feasible one is to create a cre- cre- coordinating office. So, more than twenty billion worth of projects. Ang isa dito na isang napakalaking proyekto dito sa Ambal, Simoy Ambal. Dito sa area ng Iranon areas, malaki yan nakalaan dyan na budget. So, pinoproject natin na once these uh, proposed projects will be implemented, yung structure natin dito sa B A R M ay buo na rin. Ha? Meron ng accountable persons to coordinate and to link and liaise with the N I A and the, the concerned national agencies para ma-ensure na may budget para sa B A R M. Yan ang pinaka-importante dyan. You don't, you don't create your own budget, don't allocate your own budget, but see to it that the national government is allocating funds for the B A R M. Yun ang isa sa pinakamalaking responsibilidad ng coordinating office. Ah. So, maliit lang ang kailangan natin ng pondo. Kaysa mag-create ka ng sarili mo, ikaw magpupondo, mauubos yung ating budget. So, practical on the practical side, yun lang po ang aking proposal. It's an alternative to the government of the day's bill. Baka naman i-consider yung merit ng aking proposal.
Isa sa mga resource person, si Parang Mayor Kahar Ibay na nagbigay ng kanyang pananaw sa proposed measure. Sinabi ng alkalde na dapat maisabatas ang mga panukala para maibalik ang sistema sa irigasyon sa B A R M M.
Ah, itong B T A Bill number eight and uh, B T A number uh, forty-two is uh, patungkol po ito sa irrigation uh, dito po sa Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao. Dahil po yung uh, National Irrigation Authority, as uh, been explained by the author of the uh, proposed bill, ay na-abolish po dito sa atin sa B A R M. So kailangan gumawa sila ng supplement na ba, na batas para maibalik yung irrigation system sa pangangasiwa ng irrigation system dito, dito po sa atin sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Alam po natin na yung ating uh, lupain dito sa B A R M ay sagana sa irrigation. Sa amin po sa Parang, sa Iranon Corridor, ay malaki po talaga yung potential ng irrigation system. Just imagine yung ating mga kababayan throughout the year ay nakakapagtanim sila because of the irrigation system. Pero pag wala yung irrigation system, eh maghihintay pa sila ng tag-ulan na para magkaroon ng tubig. So this is how important itong bill na ito na masuportahan natin. Sino po yung dapat na magmando at sino yung dapat na magbigay ng pondo. Uh, opo, no, kasi marami sa aming mga kababayan na engage into uh, farming, lalo na po sa irrigation. Noong unang panahon ay talagang sagana ang aming uh, lugar sa palayan, uh, irrigated. So kaya ako nandito para at least uh, to show my support, para at least uh, yung aming munisipyo ay maka-benefit din sa mga programang irrigation. So siguro, kailangan siguro ito na pag-aralin na nila maayos na kung pwede ay may sabatas na ito para at least yung implementation ay mapakinabangan na ng ating mga kababayan.
Ito na ang pangalawang pandinig hinggil sa isinusulong na panukalang batas. Liz Miro, IMINDS, Philippines.